Hey, what's up mga buddy? Maayong buntag diya buddy. Karon buddy, musaka ta buddy. Adto tas nineteenth floor buddy kay didto man to scoop buddy. So padulong ta ni sa tarak-tarak buddy. Aron buddy, mo na mong scoop buddy. Magpiping ko ani buddy, pero nihangyo ang mga duty buddy na sila gud mo piping usa para makat-on sila buddy. Siyempre kita buta man pagkatao buddy, ato tagag chance buddy na sila mo piping. Karon buddy, ang ato na lang trabaho is magsukod na lang ta. Kita'y tigsukod, kita'y tigbutang sa mga pitik sa unsay gamiton nila buddy. Padi na ta magbalik-balik og ingon nila ba. Karon mga buddy, kanang pikas sa buddy, sige ta iguan na buddy kay nag-chipping sa diya. Pero wala na buddy, kay naa man tay helmet buddy, safety man ta, naa man tay helmet buddy. Aron buddy, nag-chipping na siya buddy. Kay ang gihatag na plano buddy, giusab ba buddy kay ipa-expose na kuno ang elbow sa maong gi-chipping padung pataas buddy. Di naluoy man ko buddy, ako ni pull sa chipping buddy para sila mo piping na sila ug magsukod na para makasugod na sila buddy. Kana buddy ako nang gipadak-an buddy kay ang pipe buddy di masigo, gamay ra kayo. Ang pipe buddy kurinta buddy. Dako kay nang kurinta buddy. Karon buddy nasugod na sila buddy. Gamit nila sentimeter gyapon buddy. Kay mao man ato ang patakaran buddy, sentimeter may gamiton. Karon buddy, gihiti na sila buddy. Ako'y gatudlo, ako'y gatudlo nila buddy. Paghiting buddy natutuyokon gyud. Ara mahilis din buddy ba, sulod ba. Karon buddy, pasok ko buddy. Kung wa na trabaho buddy, na iga ugma ta lang manon. Di na ko to buddy ha, peace lang ko ani buddy. Salamat nyo buddy, amping mo.